Hello mga ka-trending, welcome back to ZK Trend. Todo ensayo na nga si Belle Mariano para sa nararating niyang upcoming niyang album at syempre para sa kanyang birthday concert ngayong July 13.
Para sa
Makikita nga dito na nagpost nga itong si Gerson Raven, isang manager ni Belle, na kasalukuyan ngang nagtatrabaho o nagre-record itong ating Belinda.
road
Makikita nga dito sa larawan na tila ay may lalaking mataas nga kaharap ni Belle. Maraming nagsasabi na tila ay si Donny ito. Ayon nga dito sa mga komento ng mga bula sa Twitter. Hi Miss Ma'am, but the height and build, it's Donny. My auntie ass is shaking. Ayon pa dito, Dear Honor, tama po ba measurement ng leeg? Sure po ako siya yan, Your Honor. Donny na Donny, laki ng katawan and yung height, the sunglasses. Magdilulo na tayo. Si Donny na yan, need na mag-recharge bago mag-Davao. Makikita naman kasi dito na talaga namang built ng katawan ito ni Donny. Tingnan na ninyong mabuti mga kababs at kayo na nga ang bahalang humusga. At kung si Donny man ito ay muli na ngang magkasama ang ating Donny at Belle. Siyempre, maraming mga bablis ang kinilig nang dahil nga dito. Yan ang muna ang update natin ngayon mga kababs. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa inyong panonood.